Kahit sa Israel ay hindi ako nakakita ng ganitong kalaking pananalig. Marami tayong pwedeng matutunan sa ating mga pagbasa, lalo na sa Ebanghelyo. Una, yung separation of the church and the state. Paano naman, Father, separation of the church and state? Well, roughly in the Constitution, for example, of the Philippines, it says, no law shall be passed establishing a particular religion or a state religion. Sa ilang mga pagninilay ko, sinabi ko na sa inyo yan. Ang ibig sabihin noon ay hindi kailanman makagagawa ng batas as per our Constitution na magdidikta sa mga Pilipino, sa mga mamamayan ng bansang Pilipinas kung anong uri o relihiyon ang gusto nilang uh, exercise. Okay, so that's non-establishment clause. Okay, maliwanag yan. But of course, bagamat uh, wala ang yung enforce yung non-establishment clause, makikita rin naman natin halimbawa yung mga initiative between the church and the state. Okay? Ano yung initiative between the church and the state? Una doon yung magandang ugnayan ng simbahan at ng gobyerno. Yung mga accommodation, for example, ng gobyerno para sa simbahan. Okay? Mga accommodation. For example, sa mga government offices or establishments, they will allow yung mga religious practices like mass. Di ba? Kahit yun ay opisina ng gobyerno, pag minsan magmimisa doon, nag-invite sila ng pare. So those were accommodations, but not necessarily establishment. Hindi naman ibig sabihin, i-invite si Father, ay magpapasa na tayo ng batas na magsasabing ang lahat ng mga empleyado ay dapat maging Katoliko. Okay, so that's uh, very clear. What is prohibited is establishment, but not accommodation. Dahil bahagi ng exercise ng mga tao while they are working is also the spirituality. And a good employer must provide for the spiritual needs of their employees. Kaya nga hindi lang puro trabaho. Okay, merong mga activities and usually pinangungunahan ng Human Resource Office kung papaanong paiigtingin o palalakasin ang buhay spiritual ng kanilang mga empleyado. So there are accommodations. And dito sa ating ebanghelyo, bago natin makalimutan yung ebanghelyo at pumalaot tayo sa <laughs> state na relationship of the church and the state, ay yung Kapitang Romano. Well, it is obvious that the centurion, sa English kasi centurion, ay hindi naman believer, non-believer, but he is a sympathizer. When we say a sympathizer, sabi niya, pinagpagawa pa nga po niya tayo ng sinagoga. No? Kaya ang lumapit kay Jesus ay yung mga matatanda. Father, mabait po yan. Kahit po hindi Katoliko, yan po'y nalalapitan natin. Yan po'y nagbibigay. Yan po'y tumutulong sa simbahan. So we can easily understand the accommodation. Bagamat siya'y sabihin natin hindi Kristiyano o tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo, certainly we can assume na meron siyang pabor na binibigay sa simbahan. Because he built a synagogue for the Jewish. Sabihin ba natin muna mga Hudyo muna kasi hindi pa naman ito uh, pinag-uusapan yung pagiging Katoliko o pagiging Kristiyano. Okay? So, so nandun na yung accommodation. Nandun na yung relationship, no? Amicable relationship between the church and the state. Why the state? Because he is a soldier, a centurion at that. And pag sinabi natin kapitan o Romano, centurion, he represents the state in his capacity. Okay. Pangalawa, pag sinabi natin yung pagmamahal niya sa kaniyang alipin, no? Kaya gusto niyang gumaling. Okay? So, that's initially ang um, indication of believing. Di ba? Bakit niya papupuntahin ang mga hihingi ng tulong ng mga matatanda para pagalingin ang kanyang alipin kung hindi siya naniniwalang kayang pagalingin ng Panginoon iyon? Would that be possible na hindi ka naniniwala pero in a way, meron kang pinaniniwalaang kaugnay? Well, I met a person in Indonesia at hindi siya Catholic, but she remember when we were asking for a church, she remembered, she remembered the church. Sabi niya, ah, doon po sa simbahan na yon. Bakit po alam ninyo yung simbahan? Eh, hindi naman po kayo Katoliko.
I went there once, sabi niya, when I have to give thanks to Mary because Mary granted my prayer, sabi niya. But eh, she is a non-Catholic. Pero sabi niya, pumunta ako doon para magpasalamat kay Mama Mary. Kasi eh, nag-grant yung prayer ko through Mary. So pwedeng yung ganon, no? Nagpunta raw siya, nagdasal daw siya, pero hindi siya Catholic, tapos pinagbigyan yung panalangin niya. Okay, so that is possible. But as, as, as I have said earlier, um, that's the beginning of faith. No? That's the beginning of faith. Okay? And then, mas malalim pa yung kaniyang understanding. No? Mas malalim pa yung kaniyang pag-unawa. He knows that he has powers. May kapangyarihan siya bilang isang centurion in charge of one hundred soldiers. Pag sinabi niya, pumunta ka doon, pupunta siya. Pag sinabi niya, lumapit ka, lalapit. Pag pinaalis niya, aalis. But despite his power, he also understands that his power cannot save his servant. I have a power, but I cannot serve, I cannot heal my servant with his power. Someone must be powerful than I in order for my servant to be healed. Dapat merong isang mas makapangyarihan sa akin while my power is temporal, and with this power, I don't think I can heal my servant. So dahil alam niya yung limitasyon ng kaniyang kapangyarihan, hindi niya kayang pagalingin ang kaniyang kawal, ang kanyang alipin. That is why he is looking for someone who can heal his servant. Not only that, he also believes in the distant healing. Sabi niya, hindi niyo na po kayo kailangang, kailangang pumunta sa bahay. Ha? Sabihin na lamang po ninyo ang salita at gagaling ang aking alipin. You need not to come, ha, sa bahay ko. Sabihin na lang po ninyo ang salita at gagaling na po ang aking alipin. Kaya, pinuri ng Panginoon ang pananampalataya ng centurion o ng Kapitang Romano na ito. Sabi niya, kahit sa Israel ay hindi ako nakakita ng ganito kalaking pananalig. And lo and behold, pagbabalik sa bahay, naratnan ng mga sinugo na magaling na ang alipin. Mukhang hindi na tumuloy ang Panginoon. Sabi naman kasi ng Romano kapitan, wag na po kayong pumunta. Di, hindi na siya pumunta. But the Lord heals the servant of that centurion.
dahil sa kaniyang pananalig. Okay? So una, siguro we pray that uh, the state and the church ay hmm, palaging magkaugnay ng layunin upang paglingkuran ang bayan at magkaisa sa damdamin para sa kabutihang panlahat. Pangalawa, let us acknowledge our power. While we can say that we have power, we must know the limit of our power. There are, there are powers that we cannot exercise. No? So, yung mga bagay na higit sa ating kapangyarihan ay dapat nating ipaubaya sa Diyos. Okay, the problem is that when we are overwhelmed by power, we think we can do everything. That's the problem. Okay, kaya nga yung lagi sinasabi sa atin na naalala natin si Bishop Labayen, absolute power corrupts absolutely. When a person believes he has all the power in his hands, that's the beginning of corruption or abuse. Well, we can learn from the centurion in thinking and believing that while we have powers, yes, we have, but there are limits. Okay? At yung mga bagay na hindi natin kayang gawin, ipagpapasa sa Diyos natin. Amen.